So sa pamilya po sa aking asawa, condolence po sa ating lahat. So yo, what's up mga brad? So palaala ko lang po sa mga nag-order ng speaker box dito sa amin. Medyo delay po ang pag-pick up ninyo sa inyong mga order dito sa amin dahil po sa uh, malungkot na balita nang dahil po sa ina ng asawa ko. Malungkot po ang balita dahil pumanaw po siya kahapon. Kami lang pong dalawa nandito sa ngayon nang dahil tatapusin po muna namin tong mga naka-schedule shipping dahil nakakuha na po kami ng bill of lading. So ayan, tatapusin po muna namin to sa pag-ship yung dalawang schedule shipment namin. So shout out po sa inyo Mister Customer ng Naval Biliran at sa iyo naman Mister Customer ng Talibon Bohol. So isisip po muna namin tong dalawang naka-schedule shipping namin. Ang naka-problema pa nito ay hindi po pareho ang araw sa shipping dahil ay yung biyahe papuntang Naval ay kinansila po ng Coast Guard. Kahapon sana to schedule shipment, pero move po nila ng schedule ngayong darating na Sabado. At ito naman para sa Talibon Bohol, schedule po to mamayang gabi. So shout out po sa iyo Mister Customer ng Talibon Bohol. Isisip na po namin mamayang gabi kung hindi po ikansila sa Coast Guard ang biyahe tungkol po sa hindi magandang panahon. At sa ngayon, kami lang po munang dalawa dito sa aming shop. So tatapusin po muna namin tong mga schedule namin ngayon, tsaka pa kami uuwi sa probinsya. So kami po ay manghingi ng pasensya or manghingi ng sorry sa mga naka-order sa amin na madili po ang pag-pick up sa inyong order tungkol po sa pangyayari na hindi maganda. Nang dahil po sa hindi magandang balita, kaya nadili po ang order ninyo. Hindi po to namin kasalanan or hindi po to namin sinadya. So ang plano po namin ngayon, pagkatapos na po siguro sa paglibing, ipagpatuloy ang aming operasyon. Dahil yung kadalasan po sa kasamahan namin ay pamilya po sa aking asawa. So umuwi na po sila kahapon. So kami lang po ang dalawa nandito sa ngayon dahil meron pa po kaming mga importante na i-release dahil naka-schedule po ang petsa. So yung naka-schedule pick up September twenty-five to September thirty, medyo madili po. So ako po ay humingi ng pasensya sa inyong lahat na naka-order sa amin na medyo madili po nang dahil sa hindi inasahan na mangyayari. So tatapusin po muna namin to sa pag-ship, tsaka pa kami uuwi sa probinsya.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker. With contact number zero nine two three, three seven five, three two three two or zero nine one six, two seven four, zero two eight seven. O unsay ginahalat nimo, karina mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker.